Hello guys, shout out sa inyong lahat. Ayan, mag-shout out ako ngayon sa lahat ng mga nagbisita sa aking silent live at saka sa iba kong mga videos. Ayan. Shout out J N Vlog, Wonderbird Murat, na Sir Nasty, Nasty Vlog. Ayan, si Nasty Vlog, isa ito ang isa-isa ito sa nagpa-monetize sa akin guys. Binigyan niya ako ng watch hour. Mga yung watch hour ko siguro na binigay ni Sir Nasty, mga almost one thousand five hundred watch watch hour. Ayan, siya nagpa-monetize sa akin si Sir Nasty. Nasty Vlog ang kanyang channel, Nasty Vlog. Summer Mix Vlogs. Thank you, Sisi. Mars Monterdi. Laila Ventura. Ayan. Ka Islaw. Ito yung channel ni Tatay Islaw. Ka Islaw. Jimalin Mix Vlog. We Fox. At saka Makmak T V Official yata ang ano ni Idol Mac. Makmak T V Official. Tani Gawa. Front Kick Bicolana. Vicol Migs Vlog. Simple Province Team Pula. Sakit ng ulo ko guys. Guardian Master Mix Vlog. John Tin Mitch Vlog. Livy Mendoza. Winona Activity Vlog. Lisa Flores. Feliz Cooking. Ayan, matagal ko na itong kaibigan, mga almost two years na, si Feliz Cooking. Jean Vlog. Jean Alonso Vlog. Edsky Tours. Kini T V. Boss Technician, Raymond San Jose, Ate Ligaya, N S V, si Kuya N S B, shout out Kuya, Antonius, Antonius Sat, Satulubon, Satulubon, Meldred Lifestyle, ayan, Papa Joey Official, Chief Alan Vlog, Moa's Latest Fashion, Moa's Latest Fashion, ito ang kanyang channel. Mick Si Mick Hueva, Manong Lakay, si Merly Season Vlog, at saka si Idol T. Yuki T V. Ayan. Very supportive din ito si T. Yuki. Ay, nung nagbisita ko sa kanya, nakita ko dumaan yung chan, dumaan yung vlog yan sa akin, nanonood ako, ayan. Nagbisita din sa akin si ano si Idol T. Yuki. About driving ito yung ano ni ano ni T. Yuki, about sa driving tutorial. Nasa ibang bansa ito. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat at sa mga suporta ninyo kay Pasaway. Ang sakit ang ulo ko, guys. Oh. At saka naglaboratory ako today for, para sa follow-up check-up ko kasi tapos na ako ng chemotherapy ko noong last June twenty-eight. So, in a recovery ako ngayon after ng chemotherapy ko. At saka, yung kamay ko, mano siya eh. Mas okay-okay ngayon yung pakiramdam ko oh, kaysa noong first, second, third, fourth, fifth chemo ko. Grabe na ano ito na, parang namamaga sa effect ng gamot. At saka tingnan niyo yung mata ko, parang na ano pa siya oh. Yan, para siyang malaki. Dahil sa, sa ano sa effect ng gamot. At saka yung paa ko, yung mga talampakan ko. Parang ano siya, yung tawag nito. Yung parang hindi siya makaramdam. Ayan, nag-earrings ako ngayon guys. Sige guys, thank you ng marami sa mga suporta niyo. Thank you, thank you so much. At sana wag niyong pagsawaan ng aking maliit na channel. At saka maraming salamat sa mga patuloy na sumasubaybay at sumusuporta. Maraming salamat sa inyong lahat. See you in my next vlog. Thank you!